Ikinwento ng veteran actress na si Janice Jurado ang huling sandali ni Fernando Poe Jr. bago ito ma-stroke at pumanaw noong December 2004. Sa panayam ni Julius Babao, sinabi ni Janice na kasama siya sa isinagawang victory party para kay The King sa FPJ Compound. Masaya pa raw si FPJ noon na iniistima ang kanyang mga bisita nang makatanggap ito ng tawag. “Kasi victory noon, akala namin panalo na siya. Nandoon kami sa kanyang FPJ Compound. Pagka-receive niya ng call, hinawakan niya yung batok niya. Alam naman naming panalo siya eh. Celebration na yun eh, nag-iinuman. Tapos iniikutan niya kaming lahat. Tapos sabi nung ano, ‘Bossing meron pong phone call.’ Ang narinig daw niyang sinabi ni FPJ sa kausap sa telepono ay, hindi po pwede yun eh." Kwento pa nga ni Janice, quote, "First time ko siyang narinig nagmura, tapos hinawakan niya yung batok niya, collapse, bumagsak na." Matapos ma-stroke at makoma ay pumanaw si FPJ dahil sa aneurysm noong December 14, 2004. Matatandaan namang maraming naniniwala na dinaya ni dating Pangulong Gloria Arroyo ang eleksyon dahil sa Hello Garci, kung saan nakipag-usap di umano ito sa isang opisyal ng Commission on Elections habang binibilang pa nga ang mga boto. Kabilang si FPJ sa nakalaban ni Arroyo sa eleksyon noon.